What's up guys? Uh, may tip lang ako guys. Bale, ito, eight days niya ngayon. Ito lang kasi, yung isa doon, eight days, eight days din yon, pero wala pang harvest doon. Bale, ito pa yung uh, katawan ng saging versus uh, dahon ng saging. Bale, may tip lang, lang ako guys. Kasi ito, pwede ko nang harvestin to. Dapat po kasi pag nag-harvest tayo, hindi tayo masyadong matagal sa pag ano, pag-open ng ating ng ating plastic. Kasi mahahanginan po yung mga pinheads dun sa loob. Kaya dapat ganito po sana yung yung mga nagbi-business po ng ano na no, dapat ganito yung mga plastic natin para pag nag-harvest tayo or mag-video tayo, nasa loob tayo ng plastic. Tignan nyo guys. Pasa, papasok tayo dito sa loob. So yan guys, nasa loob na tayo ng plastic. Tignan nyo, hindi siya nahahanginan. Oh. Ito pa lang yung nagtumubo guys. Pero madami pa sa susunod to. Ito lang kasi yung nauna. Oh, yan. Dapat ganito guys, hin pag nasa na, dapat nasa loob kayo, hindi nahanginan yung mga pinheads na ano para hindi kayo malusawan. Pang eight days to guys. Yan, harvest na tayo. <clears throat> Harvest time.